Hapon mga idol, tayo po ay magre-repack ng uling habang wala po namimili. Ito po, maglalagay po muna tayong face mask, saka maglalagay po tayo ng gloves. Dahil lang po. Ito mga idol. Kasi maalikabok po yung uling. Malalanghap po natin. Mga idol. Tapos maglalagay po tayong gloves. Um, habang wala pong namimili, magre-repack muna tayo. Kasi tatlong pack lang po yung nagawa ko kahapon. Mga idol. Talagang magre-repack na po tayo. Yung plastic po natin gagamitin is tiny. Ito po, twenty-five pesos po per tingi. Ito po mga idol. Idol, ito po yung twenty-five pesos. Ang kilo po nito is three point po. Ang bentahan po natin ng isang sako is four fifty. Dahil ang puhunan po ng isang sako is three fifty po. Hindi po, makakabawi po sa tingi, twenty-five pesos. Medyo may kita po doon pag tingi-tingi. Pero matagal po. Pero pag may okasyon po, mabenta po uling. Tsaka pag weekend, yung mga nag-iihaw-ihaw, yun po. Thank you po.